Magandang magandang buhay, magandang araw mga kalalab. Ayan, sa mga mahihilig pong magkape, ayan. Halos punong-puno po ngayon, no? Oh. Kakatuwang mamili pag ganito kapuno. Dito po tayo sa isang grocery. Ayan. Ayan, nakakatuwa. Maganda mamili sa umaga kaysa sa hapon. Tapos ito po yung mga kape nila. Ah, mga gatas. Ayan, halos kumpleto. Kasi pag minsan sa hapon, kulang-kulang na eh. O, hindi sila nakakapag-refill. Pero pag sa umaga, ayan. Mm, dami. Hello guys, habang nag-iikot po tayo, subscribe please. Ayan. Tapos nandoon po yung mga egg. Ayan, yung mga sugar, bigas. Ayan, magpapasko na po. Ito po yung mga panglahok natin. Ayan, yung mga, mga brand na yan. Oh. Oh, ang dami. Mas maganda talaga sa umaga kasi bagong refill. Mamayang hapon na yan, wala na. Ayan. Follow nyo naman ako guys. Ayan. Thank you, thank you. Pa-follow naman po sa aking YouTube channel, Andy Cadiz T V. Ayan. Tapos dito po yung mga soft drinks. Ayan. Ikot-ikot ko po kayo dito. Ang ganda oh. Mm. Mayroon pa dito yung mga ano yan. Mga pang cupcake po yung ready ng iluluto. Ayan, si ate nasa taas. Mm, yung mga pangsahog-sahog po dito guys. Oh. Sarap mamili sa umaga. Yung mga gulaman nandito. Ayan, yung mga pang, pang fruit salad po, panghalo naman yan. Mm, kumpleto pa. Bago magpasko, dapat nakapamili na kayo. Yung mga sisto, mm, mga juice dito po yan. Ayan, thank you guys ah. Pa-subscribe naman po. Huwag niyo akong kalilimutan. Andy Cadiz T V. Ayan, namimili po tayo dito sa WalterMart. Madami tayong pinamili. Asukal nga lang. Ayan, ano pa pong gusto niyong ikutan? Ayan, dito naman po yung mga, mga tissue. Oh, ayan po yung mga tissue. Ang ayos pa sa umaga, maayos pa. Sa hapon, kalat-kalat na. <laughs> Ayan, yung mga tissue, kung ano-ano. Yung sa bandang doon sa kabila, mga sabon. Ayan, pero lahat po talaga guys, nagtaasan. Mm, ayan yung mga sabon. Ang dami. Mm, mm. Lahat na klaseng sabon. Mm, ayan, dami-dami. Mm, mm, mga sabon. Mm. Masarap po mamili sa Walter. Dito pa ako namimili. Parang pakiramdam ko kasi kahit mataas ang mga presyo, mas mababa pa rin po siya sa iba. Ayan, mga Downy, ay may Zonrox. Ayan, may mga sako-sako rin. Ayan, ang sako-sako.
Ayan. Tapos yung mga juice. Oh, saan pa tayo? Oh, dito ito yung mga candy. Ayan. Yung mga pambatang juice. Oh, yung mga candy. Oh, oh, oh. Ayan. Hanggang dito na lang tayo guys. Maraming salamat. Magbabayad na po tayo sa counter. Oh, thank you, thank you, thank you. Ayan. Magbabayad na po tayo sa counter. Oh, yun, mga ano yan dyan. Oh. Bayad na po tayo. Dito yung mga ano, yung mga toothpaste. Ayan, lahat na klase. Oh. Thank you. Magbabayad na tayo sa counter. Salamat. Good morning, te. Ayan, salamat. Bayad na po tayo. Ayan po, nasa, nasa counter na po tayo ngayon. Nagbabayad na po tayo ng sugar. Oh, ang magandang cashier dito lang po sa WalterMart at dito pa ako madaling bumili, mabilis bumili. Oh.
Dito po yung pinakagwapong dicer.
Oh, at ito daw po ang pinakagwapong dicer, sabi niya. Maniwala naman kayo. Ayan, kaya follow na kayo. Ayan, maraming salamat. At siya naman ang nagbabalot ng binili po natin. Oh, ayan. Oh, ayan po ah. Ayan. Oh, trenta trenta lang ah. Thank you. Mag-hi ka naman, te. Oh, ayan, follow nyo na siya ha. Oh, si ating supervisor nangiti. Kababait dito eh, kababait. Oh, maraming salamat. Ayan, magpa-follow daw sila. Mamaya upload kita ha. Salamat. God bless everyone.